Si Ahmad, isang sitsyonta anyos na lalaki, ay naninirahan sa isang tahimik na nayon sa probinsya. Ang kanyang araw ay palaging nagsisimula sa hardin, kung saan siya nagtatanim ng mga bulaklak at gulay na kanyang ipinagmamalaki. Ang kanyang buhay ay puno ng gawaing pisikal, mula sa pagbubuhat ng mabibigat na timba hanggang sa paghuhukay ng lupa. Sa kabila ng kanyang edad, si Ahmad ay malakas at puno ng sigasig, at naniniwala siyang ang kanyang araw-araw na ehersisyo ang dahilan ng kanyang kalusugan. Ngunit isang umaga, habang siya ay nagdidilig ng kanyang mga halaman, biglang nanlabo ang kanyang paningin. Ang mundo ay umikot at bago pa man niya maunawaan ang nangyayari, nahimatay siya sa gitna ng kanyang hardin. Ang kanyang kapitbahay, si Mang Cardo, ang nakakita sa kanya at agad na tumakbo upang tawagin ang kanyang pamilya. Nang dalhin si Ahmad sa ospital, nag-alala ang kanyang mga anak na sina Laila at Karim. Sabi ng doktor, ang pagkahimatay ni Ahmad ay dahil sa paggawa ng mabibigat na gawain nang walang laman ang sikmura. Pagkatapos ng mahabang tulog sa gabi, ang katawan ni Ahmad ay nangangailangan ng tamang pagkain upang magkaroon ng lakas para sa mga gawain. Ang kanyang ugali na agad na magtrabaho sa hardin ng hindi kumakain ay nagdulot ng labis na strain sa kanyang katawan. Ipinaliwanag ng doktor na ang mga matatanda ay mas sensitibo sa mga pagbabago sa katawan, lalo na sa umaga kapag ang presyon ng dugo ay natural na mas mataas dahil sa adrenaline. Ang paggawa ng mabibigat na gawain ng walang sapat na enerhiya ay maaaring magdulot ng panganib tulad ng atake sa puso o stroke. Nakinig si Ahmad sa payo ng doktor, ngunit sa simula ay nag-aalinlangan siya. Sa kanyang pananaw, ang pagkain bago magtrabaho ay magpapabagal lamang sa kanya. Ngunit nang ipaliwanag ng doktor ang panganib ng pagkahilo, pagkahulog, at mas malalang sakit, napag-isipan niya na kailangan niyang baguhin ang kanyang morning routine. Sinabi ng doktor na ang isang simpleng almusal, tulad ng isang mangkok ng oatmeal na may prutas o isang slice ng whole grain bread na may avocado, ay maaaring magbigay ng sapat na enerhiya para simulan ang araw. Bukod dito, ang pag-inom ng isang basong tubig sa paggising ay makakatulong upang gisingin ang digestive system at iwasan ang dehydration. Nang umuwi si Ahmad mula sa ospital, determinado siyang sundin ang payo ng doktor. Sa susunod na umaga, sa halip na agad na pumunta sa hardin, umupo siya sa hapagkainan kasama ang kanyang asawa, si Fatima. Inihanda ni Fatima ang isang simpleng almusal, isang mangkok ng lugaw na may saging at isang basong tubig.
Habang kumakain, napansin ni Ahmad na mas magaan ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos ng almusal, naglakad siya ng dahan-dahan sa paligid ng bahay, ginagawa ang mga stretching exercises na itinuro ng kanyang anak na si Layla, na isang yoga instructor. Ang mga simpleng galaw na ito ay nagpainit sa kanyang mga kalamnan at nagbigay ng pakiramdam ng sigla. Isang umaga, gayunpaman, dahil sa ugali ng pagmamadali, halos muli siyang nahulog. Habang naghahanda siya para sa kanyang hardin, bigla siyang tumayo mula sa kama at naramdaman ang pagkahilo. Sa kabutihang palad, naalala niya ang payo ng doktor na magdahan-dahan sa pagbangon. Umupo siya sa gilid ng kama, huminga ng malalim, at hinintay na maging normal ang kanyang pakiramdam. Ang karanasang ito ang nagtulak kay Ahmad na lubos na baguhin ang kanyang ugali. Napagtanto niya na ang kanyang kalusugan ay hindi lamang para sa kanya, kundi para rin sa kanyang pamilya na umaasa sa kanya. Sa mga sumunod na linggo, naging mas maingat si Ahmad. Bawat umaga, nagsisimula siya sa isang basong tubig, isang magaan na almusal at ilang minutong stretching bago pumunta sa hardin. Ang kanyang mga anak ay napansin ang pagbabago, mas masigla si Ahmad at ang kanyang ngiti ay mas madalas. Isang araw tinipon niya ang kanyang mga apo at ibinahagi ang kanyang natutunan. Sinabi niya, "Ang kalusugan ay kayamanan. Kung aalagaan natin ang ating katawan, mas marami tayong panahon para sa mga mahal natin." Ang kanyang mga apo ay nakinig at nangako silang sundin ang kanyang payo na nagbigay kay Ahmad ng kasiyahan at kapayapaan sa puso. Sa kanyang bagong morning routine, natutunan ni Ahmad na ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto. Ang kanyang hardin ay nanatiling maganda, ngunit higit pa rito, ang kanyang kalusugan ay naging mas matatag at ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng inspirasyon na pangalagaan din ang kanilang sarili. Si Fatima, ang singkwenta anyos na asawa ni Ahmad, ay kilala sa kanilang nayon bilang isang masipag na lola na laging abala sa pag-aalaga sa kanyang mga apo at pamamahala ng bahay. Bawat umaga, pagkatapos ihanda ang almusal para kay Ahmad, agad siyang nagtutungo sa kusina upang magluto ng hapunan o linisin ang bahay. Isang umaga, habang nasa banyo, labis siyang nagsumikap sa pagdumi dahil sa matagal na paninigas ng dumi. Biglang nanlabo ang kanyang paningin at sa kanyang pagtatangkang tumayo, natisod siya at nahulog sa sahig. Ang kanyang apo, si Ayesha, na narinig ang ingay, ay tumakbo upang tulungan siya. Nag-alala ang buong pamilya, lalo na si Ahmad, na kakagaling lamang sa sariling karanasan sa ospital.
Dinala si Fatima sa klinika ng nayon kung saan ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang pagkahulog ay dulot ng labis na pag-iri sa banyo na nagdulot ng sobrang pressure sa kanyang katawan. Ang paninigas ng dumi, sabi ng doktor, ay resulta ng kakulangan sa fiber sa kanyang dieta at hindi sapat na pag-inom ng tubig. Bilang isang matanda, mas sensitibo ang katawan ni Fatima sa mga ganitong issue, lalo na sa umaga kapag ang katawan ay nag-a-adjust pa mula sa pagtulog. Ang pag-iri ay maaaring magdulot ng panganib tulad ng alta presyon o kahit hemorrhoids na maaaring maging masakit at mahirap gamutin. Inirekomenda ng doktor ang mga simpleng pagbabago. Kumain ng masustansyang pagkain tulad ng mga gulay at prutas, uminom ng sapat na tubig, at mag-ehersisyo ng magaan upang mapanatili ang maayos na panunaw. Nang makauwi, determinado si Fatima na sundin ang payo ng doktor. Sinimulan niya ang kanyang umaga sa isang basong maligamgam na tubig na may lemon upang gisingin ang kanyang digestive system. Sa halip na agad magluto, naghanda siya ng almusal na mayaman sa fiber, isang mangkok ng sinigang na may sariwang kangkong at isang piraso ng kamote. Napansin niya na mas magaan ang kanyang pakiramdam pagkatapos kumain. Kasabay nito, itinuro ni Laila, ang kanyang anak, ang ilang yoga poses na makakatulong sa panunaw. Araw-araw pagkatapos ng almusal, nagsasagawa si Fatima ng thirty minutong yoga sa sala na nagpapabuti sa kanyang sirkulasyon at nagbibigay ng lakas sa kanyang katawan. Isang araw, habang naghahanda ng pagkain para sa kanyang mga apo, napansin ni Fatima na ang kanyang mga gawi ay naging inspirasyon sa kanyang pamilya. Ang kanyang mga apo, sina Ayesha at Zain, ay nagtatanong kung bakit siya palaging umiinom ng tubig at kumakain ng maraming gulay. Ipinaliwanag ni Fatima na ang kanyang kalusugan ay hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa kanila upang mas matagal siyang makasama sa kanilang mga laro at kwento. Tinuruan niya ang kanyang mga apo na magdagdag ng prutas tulad ng saging at mangga sa kanilang almusal at maging si Karim, ang kanyang anak, ay nagsimulang magdala ng tubig sa trabaho upang manatiling hydrated. Ang pagbabago sa dieta at gawi ni Fatima ay nagkaroon ng malaking epekto. Hindi na siya dumaranas ng paninigas ng dumi at ang kanyang enerhiya ay mas mataas kaysa dati. Isang gabi, habang nagkukwentuhan ang pamilya, ibinahagi ni Fatima ang kanyang natutunan. Ang pag-aalaga sa ating katawan ay tulad ng pag-aalaga sa ating hardin, sabi niya. Kailangan natin itong diligin at bigyan ng tamang pagkain para lumago ito ng maayos.
Ang kanyang mga apo ay nangako na susundin ang kanyang mga payo at si Ahmad ay labis na nagalak na ang kanyang asawa ay naging inspirasyon sa kanilang pamilya. Ang kalusugan ni Fatima ay naging isang regalo, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong pamilya na nagbigay daan sa mas maraming masasayang sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Sa pamamagitan ng kanyang bagong morning routine, natutunan ni Fatima na ang maliliit na hakbang tulad ng tamang pagkain at sapat na tubig ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang kanyang mga apo ay naging mas maingat din sa kanilang kalusugan at ang buong pamilya ay nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng pag-aalaga sa katawan. Pagkatapos ng kanyang karanasan sa ospital, mas naging maingat si Ahmad sa kanyang kalusugan, ngunit isang umaga, halos muling magkaroon ng problema ang kanyang bagong routine. Gaya ng dati, nagmamadali siyang tumayo mula sa kama upang simulan ang kanyang araw sa hardin. Habang tumatayo, biglang naramdaman niya ang pagkahilo at muntik na siyang matumba. Sa kabutihang palad, naalala niya ang payo ng doktor na kailangang magdahan-dahan sa pagbangon mula sa kama upang maiwasan ang orthostatic hypotension, isang kondisyon kung saan biglang bumaba ang presyon ng dugo kapag tumayo. Umupo siya sa gilid ng kama, huminga ng malalim, at hinintay na maging normal ang kanyang pakiramdam. Nang makauwi si Ahmad mula sa kanyang follow-up check-up, ipinaliwanag ng doktor ang dahilan ng kanyang naranasan. Sa gabi, habang natutulog, ang katawan ni Ahmad ay nasa isang resting state, kung saan mabagal ang tibok ng puso at mas mababa ang presyon ng dugo. Ang biglaang pagtayo sa umaga ay nagdudulot ng mabilis na pagbabago sa sirkulasyon na maaaring maging sanhi ng pagkahilo o pagkahulog. Ang mga matatanda tulad ni Ahmad ay mas madaling maapektuhan nito at ang pagkahulog ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala tulad ng bali sa balakang o iba pang sugat. Inirekomenda ng doktor ang isang mas ligtas na morning routine, manatiling nakahiga ng ilang minuto pagkagising, mag-stretch ng dahan-dahan at umupo bago tuluyang tumayo. Determinado si Ahmad na sundin ang payo. Sa susunod na umaga, pagkagising, nanatili siyang nakahiga ng dalawang minuto, huminga ng malalim, at dahan-dahang ginagalaw ang kanyang mga paa at kamay. Pagkatapos, umupo siya sa gilid ng kama, hinintay na maging matatag ang kanyang pakiramdam, at saka tumayo. Napansin niya na ang simpleng rutinang ito ay nagbigay sa kanya ng mas malinaw na isip at mas matatag na katawan. Upang gawing mas maayos ang kanyang umaga, nagsimula rin siyang maglakad ng dahan-dahan sa paligid ng kanilang bakuran na sinamahan ng magaan na stretching exercises na itinuro ni Laila. Isang araw, habang nagkukwentuhan sa kanyang mga kaibigan, sa nayon, napansin ni Ahmad na marami sa kanyang mga kapwa matatanda ay dumaranas din ng pagkahilo sa umaga dahil sa biglaang pagtayo.
Napagpasyahan niyang ibahagi ang kanyang natutunan. Tinipon niya ang ilang matatanda sa kanilang barangay hall at itinuro ang mga hakbang na natutunan niya. Manatiling nakahiga, mag-stretch, huminga ng malalim at dahan-dahang tumayo. Ang kanyang kaibigan, si Mang Cardo, ay nagpasalamat dahil ang payong ito ang nagligtas sa kanya mula sa isang malapit ng pagkahulog. Ang mga pagsisikap ni Ahmad ay nagkaroon ng epekto sa buong nayon. Ang kanyang mga kaibigan ay nagsimulang sundin ang kanyang routine at ang mga mas batang miyembro ng komunidad ay natuto rin mula sa kanyang halimbawa. Isang araw habang naglalakad si Ahmad kasama ang kanyang apo na si Zain, ibinahagi niya ang kanyang natutunan. Ang ating katawan ay tulad ng isang makina. Kung hindi natin ito aalagaan ng tama, maaari itong masira. Pero sa tamang pangangalaga, mas matagal tayong makakasama ng mga mahal natin. Ang kanyang mga salita ay tumimo sa puso ni Zain, na nangako na aalagaan ang kanyang kalusugan. Sa kanyang bagong morning routine, natutunan ni Ahmad na ang pagdahan-dahan ay hindi pagpapabagal, kundi isang paraan ng pag-aalaga sa sarili. Ang kanyang nayon ay naging mas malusog at ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng inspirasyon na pangalagaan ang kanilang sariling kalusugan. Ang bawat umaga ay naging isang pagkakataon para kay Ahmad na ipakita ang kahalagahan ng kalusugan, hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong komunidad. Si Fatima, ang sixty-eight anyos na asawa ni Ahmad, ay ang puso ng kanilang pamilya. Kilala siya sa kanyang dedikasyon sa pag-aalaga sa kanyang mga apo, sina Ayesha at Zain, at sa pagbibigay ng payo sa kanyang mga anak, sina Laila at Karim. Bawat umaga, pagkatapos ihanda ang almusal para kay Ahmad, madalas siyang sumasali sa kanya sa hardin upang magtanim ng mga bulaklak at gulay. Ang kanyang sigla ay inspirasyon sa buong nayon, ngunit isang umaga, habang nagtatanim siya ng kamatis, biglang naramdaman niya ang matinding panghihina. Ang kanyang mga kamay ay nanginig at kailangan niyang umupo upang hindi mahulog. Nag-aalala, tinawag niya si Ahmad na agad na tumulong sa kanya pabalik sa bahay. Si Ayesha, na nasa malapit, ay tumakbo upang kumuha ng tubig, habang si Zain ay nagmadaling tawagin ang kanyang ina, si Laila. Nang dalhin si Fatima sa klinika, ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang panghihina ay dulot ng paggawa ng trabaho nang walang laman ang sikmura at kakulangan sa tubig. Ang katawan ni Fatima, tulad ng maraming matatanda, ay nangangailangan ng tamang sustansya at hydration upang mapanatili ang lakas, lalo na sa umaga kapag ang katawan ay nag-a-adjust pa mula sa pagtulog.
Ang paglaktaw sa almusal ay nagdulot ng mababang antas ng glucose na naging sanhi ng kanyang panghihina habang ang kakulangan sa tubig ay nagpabagal sa kanyang panunaw. Inirekomenda ng doktor na simulan ni Fatima ang kanyang araw sa isang basong tubig at isang masustansyang almusal na mayaman sa protina at fiber tulad ng itlog at prutas upang bigyan ng enerhiya ang kanyang katawan. Determinado si Fatima na baguhin ang kanyang mga gawi. Sa susunod na umaga, bago pumunta sa hardin, umupo siya sa hapagkainan kasama si Ahmad. Inihanda niya ang isang simpleng almusal, isang pinakuluang itlog, isang slice ng whole grain bread, at isang mangkok ng sariwang mangga. Uminom din siya ng isang basong tubig na may kaunting lemon upang gisingin ang kanyang katawan. Napansin niya na pagkatapos ng almusal, mas malakas ang kanyang pakiramdam at ang kanyang isip ay mas malinaw. Upang mapanatili ang kanyang kalusugan, sinimulan niya rin ang araw sa ilang minutong paglalakad sa paligid ng bahay na sinamahan ng mga stretching exercises na itinuro ni Laila. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nagbigay sa kanya ng lakas at sigla na hinintay niya. Isang araw, habang naglalaro si Fatima kasama sina Ayesha at Zain, napansin niya na ang kanyang mga apo ay madalas na nagmamadali sa umaga nang hindi kumakain ng maayos. Nagpasya siyang turuan sila ng kanyang natutunan. Tinipon niya ang kanyang mga apo sa hapagkainan at ipinaliwanag ang kahalagahan ng almusal at tubig. Ang ating katawan ay tulad ng isang halaman, sabi niya. Kailangan natin itong diligin ng tubig at pakainin ng tamang pagkain para lumakas ito. Itinuro niya sa kanila kung paano maghanda ng simpleng almusal tulad ng oatmeal na may prutas at hikayatin silang uminom ng tubig bago maglaro. Si Zain, na mahilig magbasketball, ay nangako na magdadala ng bote ng tubig sa kanyang mga laro, habang si Aisha ay nagsimulang magdagdag ng mga gulay sa kanyang pagkain. Ang mga pagbabago ni Fatima ay nagkaroon ng malaking epekto sa kanyang pamilya. Si Laila na isang yoga instructor ay nagsimulang magturo ng mga morning routine sa kanyang mga klase, habang si Karim ay nagdala ng masustansyang pagkain sa kanyang trabaho. Isang gabi, habang nagkukwentuhan ang pamilya, ibinahagi ni Fatima ang kanyang pamana. Ang kalusugan ay ang pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa ating mga anak at apo, sabi niya. Kung aalagaan natin ang ating katawan, mas marami tayong panahon para magmahal at magbigay ng inspirasyon. Ang kanyang mga salita ay tumimo sa puso ng kanyang pamilya at nangako silang ipapasa ang kanyang mga aral sa susunod na henerasyon. Sa kanyang bagong morning routine, natutunan ni Fatima na ang maliliit na pagbabago tulad ng pag-inom ng tubig, pagkain ng masustansyang almusal at pagdahan-dahan sa umaga ay nagdudulot ng malaking pagbabago.
Ang kanyang pamilya ay naging mas malusog at ang kanyang mga apo ay natutong pangalagaan ang kanilang katawan. Ang pamana ni Fatima ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa buong pamilya na nagbigay daan sa mas maraming masasayang sandali at mas malalim na koneksyon sa isa't isa. Ang kwento nina Ahmad at Fatima ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa kalusugan sa pamamagitan ng maliliit ngunit makapangyarihang pagbabago sa morning routine. Mula sa karanasan ni Ahmad sa pagkahimatay dahil sa paggawa ng walang laman ang sikmura, sa pagkahulog ni Fatima dahil sa paninigas ng dumi hanggang sa kanyang panghihina dahil sa kakulangan sa tubig, natutunan ng mag-asawa ang halaga ng masustansyang pagkain, hydration at dahan-dahang pagsisimula ng araw. Sa pamamagitan ng kanilang mga karanasan, itinuro nila sa kanilang mga anak at apo, sina Laila, Karim, Ayesha at Zain, ang kahalagahan ng kalusugan bilang isang pamana. Ang kanilang nayon ay naging mas malusog at ang kanilang pamilya ay nagkaroon ng mas malalim na koneksyon na nagpapatunay na ang kalusugan ay hindi lamang para sa sarili, kundi isang regalo para sa mga hinintay at hinintay natin. Ang kanilang mga aral ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon na tinitiyak na ang kanilang pamana ng kalusugan ay mananatili sa puso ng kanilang pamilya at komunidad.